So yon, mas gwapo daw siya kay Engineer James. Ayun po. Ako ayoko magsalita dahil baka pukpukin ako ni <laughs> Engineer James. Ayun po. Of course, ang ating mga board members. Board member Mina Fermin, the blooming girl. Ano po, and then si board member Jong at ang board member natin na hindi naliligo, board member Alan Andan, palakpakan po natin. Ayan. At syempre, ang ating katuwang sa paglilingkod noon, ngayon, magpakailanman, palakpakan po natin ang ating former governor, now our Vice Governor Willie C. Alvarado. Ayan po. Sa inyo po lahat, magandang magandang umaga po. Kay Ma'am Pauline Katakutan, ayan, ang ating principal, palakpakan po natin. Ang ating ina ng lagi saklolo, si Ma'am Rowena Oson Chongson, palakpakan po natin lahat ng kanyang mga kasama. Binabati na po natin lahat. Well, pasalamat sa Diyos sapagkat hindi po tayo dinatnan ng mas malakas na bagyo. Although yung Rolly hindi dumating sa atin, thank you God sa lahat ng ating sama-samang panalangin, hindi siya dumating dito. Although kawawa naman yung lalawigan ng Bicol dahil tinamaan naman sila. Well, nakakalungkot din po dahil kahit hindi tayo dinatnan noon, siyempre, kapwa Pilipino natin, kung sa atin nangyari yun, di ba? Tayo rin ang kakaawaan, mahirapan din tayo. Sa pag-pray din po natin sila. Ano po? At itong binigay sa ating Ulysses, ito medyo mahina at binigay sa atin dahil kung bibigay na naman sa Bicol to, eh baka ika nga ng Diyos, aba, swerte naman ng Bulacan. Teka, ibigay ko naman to sa Bulacan. Pero mahina naman po nangyari, kaya pagpasalamat natin. Yung pagsubok sa atin, lagi po nandyan. Itong 2020, napakaraming pagsubok ang kinaharap natin. Ano po? Ito matatapos na lang ang taon, may pagsubok pa. Eh hindi pa tayo tapos sa bagyo. Meron pa pong tatlo. Kaya lang, eh medyo mahina na po ito dahil dumating na yung tinatawag na amihan. Kaya itutulak na po ito pababa. Ano po, aalisin na rito sa atin yon. Dumating man to, mahina na lang. Pero mag-pray pa rin po tayo. Kapit po tayo sa Panginoon. Wala po tayo lalagay sa Facebook, kundi Lord, maraming salamat. Ano po, sapagkat hindi niyo po kami pinabayaan. Tinanong ko nga si Kapitan Arnel, sa tuwing magbabaha dito, hanggang saan? Ayun po, lagi na lang yun, nakahanggang hita or hanggang sa may bewang, yun na lang ang pinakamalalim. Lagi na lang ganon. So kumbaga, ika nga ni Kapitan Arnel, sanay na yung tao. Ano po, normal na. Ano, sa Barangay Mito, normal na sa lalawigan ng Bulacan na tayo binabaha. Eh, ay nangyari sa Cagayan.
Hindi po sila sanay. Bali, pangalawa lang na nangyari sa kanila yun. Well, yung Marikina, lagi na lang silang ganon. Pero mas malalim yung Marikina kaysa sa atin. Kaya po, patuloy tayong kumapit, patuloy tayong magpasalamat sa Panginoon. Alam namin na hindi ito yung sagot sa mga nangyayari sa atin. Matagal na to. Sa tuwing mangyayaring bagyo, nakailang relief na po ba kami? Simula pa po nung governor si Vice Gov Willie ay nandyan na kami. Tuwing magkakaroon ng bagyo, nandyan na kami. Nandoon niya, sumakay pa kami ni Mayor Jesse sa lancha. Ano po, tinawid namin yung mahabang baha doon. Lagi na lang ganyan. Sinisigaw na ng ating Governor Willie noon yung tungkol sa dam protocol. Ngayon, hanggang ngayon, problema pa rin. Well, ito na po yung panahon. Kaya po, nanawagan na ng todo-todo ang Provincial Government of Bulacan na panahon na para seryosohin at dinggin ano po ang problemang ito na nangyayari sa atin. Actually, I don't like to call this problema. Pagsubok sa atin. So lahat naman po ng pagsubok may katapat na lunas. Di po ba? Kung may liwanag, kung may dilim, may liwanag. Kung ikaw ay nasa baba, tataas ka rin. So nananawagan po tayo at nagtutubang po kami ng ating pangalawang punong lalawigan na mapakinggan tayo doon sa itaas. Ano po? Kaya po, itong dinala namin ay pakikidalamhati lang po namin to sa lahat ng mga nangyayaring baha dito sa inyong barangay sa bayan ng Calumpit. But ipagpray po natin na magkaroon ng katagumpayan ang aming isinisigaw doon sa kataas-taasang pamahalaan ng ating gobyerno. Ano po, sana magising na ang lahat. Nananawagan din kami ng pagkilos. Ano po, yung ating local climate change, yung climate change nandyan. Bakit ba nagkakaroon yan? Because kapabayaan ng tao, tayo rin ang gumawa nito, tayo rin ang magsosolve nito. At kayo bilang mapanagutang mamamayan ng Barangay Meyto, nananawagan po kami sa inyo ng pagkilos Na iwasan na po natin ang magkalat. Ano po? Isa po yan sa nagiging balakid ng pagbaha. Siyempre, pag nag-flash flood, pag nagtaas ang dam, para mabilis ang labas ng tubig, kinakailangan ang lahat ng ating irigasyon ay malinis. Kailangan ng kapaligiran natin ay malinis. Ano po? So sa diwang yan, Barangay Meyto, inaasahan po namin na ang lahat ay susuporta, of course, sa health protocol naman ng pandemya. Hindi pa tapos ang ating pagsubok, nandiyan pa rin ang pandemya. Lagi po tayong magsuot ng face mask at saka ng face shield. Ayan, ang inyong lingkod na COVID na, kaya ayoko maranasan nyo yung naranasan ko. Ano po, yung pag-isolate lang, pag-quarantine lang, doon ka mababaliw. Ano po, parang gusto mo na lumabas, ayaw ka naman lapitan ng kapwa mo. Ano po, dahil natatakot. Kaya nga sabi ni Bokal Alan Andan, huwag ka nang maligo para hindi ka lapitan ng tao. Sigurado, lalayo sa iyo ang tao. Ayan po. So, mag-ingat po tayo. Patuloy na mag-ingat. May batas ang pamahalaang panlalawigan. Kaya sundin po natin to. Ito'y dahil ito'y para sa inyo rin. At hindi po para sa amin. Para sa pamilya nyo, sa mga anak nyo, at para sa ating mga kasama sa pamayanan. So mabuhay ka, Barangay Meyto, at pagpalain ka. Mahal ka ng ating gobyerno. Ano po? Thank you.
Okay, maraming po salamat, Governor Daniel. At ngayon po ay ang bahagi ito ay pasasalamat mula po sa ating kapitan. Palakpakan po natin, Kapitan Arlito Franco.